Nagtibok-tibok na naman ang ating gate sa gasolinahan. Hi. Ah, ganun ba yun? Ah, okay. Okay. Serbisyo muna tayo mga kaisog sa ating palangga. Maghatid tayo sa ating palangga sa kanilang sakayan sa likod ng S M sa mga shuttle bus. Alright. Lagi nyo ito makikita sa aking mga daily, daily vlogging. Alright. Ayun. Ha? Palabas na kami. Always ride safe po tayo. Parang lumalakas ang busina ko, minsan humihina. Wow, buhay na buhay ang daan dito pag maraming ilaw. Lahat sila ay nakatingin sa amin dahil may camera or may cellphone sa harap ng, ng aking helmet, mga kaisog. Alright, mag-iingat po tayo lahat. Pero estimated ko itong gas na to, kaya pa to bukas. Ha? Dalawang araw pa to. Ngayon lang yan, ngayon lang yan kumulo. <laughs> Siyempre, advance yan para ibig sabihin, oh, huwag ka nang mag, ano, magpakarga ka na, kahit marami pa yan. Kumbaga, ayaw niyang mapahamak ang may-ari. Pero, oh, pero, inano ako to eh. Biglang tumirik, pero ayos lang. Kasi ano yun eh, tatlong araw bago ako, hindi ko na nagasa ng tatlong araw eh. Tumitibok-tibok na siya ng tatlong araw. Akala ko marami pa. Kaya maraming nagkakano sa akala. Ay, ay. You know, your mark. Ay, hindi ko dala yung aking bag. Nandun yung mga kapote ko. Ayos lang, ayos lang mga kaisog, ayos lang. Napakamahal ang ano dito, kilo ng lansones, mami. one hundred? Ang isang kilo? Ay sa Pangasinan daw, sabi ni sir. Mura daw dun eh. fifty ang isang kilo. Sa Davao nga eh, meron na forty, no? Dito, grabe naman. Kasi ma- marami naman sa Kalawan ah.
Kaya pag may sarili kayong lupa na ano, bakante, pwede yung magtanim ng mga prutas. Para pagdating ng panahon, may prutas kang ahanin. Di ba mga kaisog? Ganun lang yun kasimple. Dapat yung aking mga tinatanim doon sa amin, nabu ano na yun, kumbaga nabubuhay. May mangga doon, may mangga, may santol. Wala pang lansones. Dapat ano yun, ah, mamunga. Ba, mag-isang taon na. Isang taon na yun ah. Oh, at least, huwag natin ano yun, kasi darating ang araw din na pagbalik natin doon, oh, uy, oh, yung saging ko, namunga na yun. Oh. Oh, di ba? At least, nakaano sa sa aking tanim. Ingat po sa biyahe. Always ride safe po tayo. Oh.
Yes,
Oh, kasi Eliasar, oh.
Ilan ko yun, ah.
Si Kuya Lando. Hindi, si Kuya Oliver. Oh, wala, wala ang testing. Baka mamaya pa yung si Kuya Lando. Ikembot mo, baby. Sige, ikembot mo, baby.
Mamaya, bukas ng gabi doon.
Sa? Pwede.
Sabi nga ng tatay tayo, punta muna kayo. Kasi ano, ano ba? Hindi ka daw naman nagpunta doon. Ba't ka nagpunta doon? Eh, dito ka daw nagpunta. Sabi ko, eh, galing ngayon doon. Sabi ko, ikaw.
Sino? Eh, sarado naman sila eh. Doon ako nagpunta muna sa kanila doon.
Kaya nga, tapos pumunta kayo dito sila nanay.
Sumilip ako. Oh.
Nagiinuman.
Nagiinuman sila ni Kuya Oliver sa tapat nila. Pe, kasi Kuya Lando doon sa may gate nila ni, ano, nila Tito Dolly. Kaya doon na kami ni Eliasar. Yung umalis na yung katrabaho ni Kuya Lando, kami na ni Kuya Lando sa ni Eliasar. Sabi, tama na yan. O, di, sabi ko, sige, tama na yan. Gawa ng ano. Pero may naiwan pa yung dalawa. Nilagay ni Ate Glee sa ano. Ah.
Akala ng tatay, hindi ka dito pumunta. Sabi, punta daw inuman daw.
Eh, an ano ko dapat yun, yung ko iparada si G T R doon sa kanila, ay tinawag na agad ko ni Eliasar. Sabi niya, Isang Charlie, dito na. Andi doon muna ako ng ano, sila Kuya Ronald. Doon ako nagtambay. Ano yun, eh, nine, oh, mga nine thirty na yun, nine forty, nine thirty na, mga nine thirty.
Pag alis na, pag alis na pumunta.
Yung mga siguro, mga thirty minutos na, nagtanong ako sa oras. Sabi ko, sir, anong oras na? Alas diyes. Eh, tama-tama yung, ano, umalis yung bisita niya, kaya pumunta kami doon. Pero sumilip muna kami ulit.
Ah, nakwento ko lang yung ano, mga kaisog, yung ano, yung kamag-anak. Kamag-anak ni nanay yun, di ba? Sino? Kamag-anak din ni nanay, di ba? Namatay kasi kaya Lunes ba yun? Lunes, no? Mami? Lunes o Linggo? Ah, linggo, linggo ng gabi. Alright, dito na tayo sa ano. Yan, oh. Sa Mahogany. Mang Royal. Oh, pag, pag gusto tayo mag-Paris, walang Paris. Pag ayaw tayo mag-Paris, may Paris. <laughs> Alright. Dito na tayo.
Pwede tayo tayo, ganito.
Bibili tayo. Bibili tayo ng ano. Yung Yamaha, binigay ko kay Myla, yung Yamaha na ano. Dapat naka, ano tayo. Mayroon ano, mayroon ako nakitang G T R one fifty na ganito. one eighty yata ang isa. Papasok. Ang dami ano dito, no? Ang dami nakaparada, gawa na ang daming kainan eh, oh. Tapatan. No, ito. Kainan. Kainan. Kabila, kainan.
O, ito talaga, tapatan na ito. Daming kainan, hindi ka magugutom dito sa bayan ng Calamba. Pag magmamasyal kayo dito o mag-ride kayo, umaga o gabi, maraming kainan dito sa loob ng bayan ng Calamba. Malapit sa bahay ni Rizal. Malapit sa simbahan. Yan, yan ang mga ganyan, mami. Yan, oh. Yan. Yan talagang gusto kong plano. Ang dami kong plano. Money na lang kulang. <laughs> Alright. Maganda yung taong may pangarap sa buhay. Hey! Bigla-bigla ka lang kumanan, mga kaibigan. Nakita ka ng pasahero, bigla kang kumanan. Isumbong kita kay Mamang Enforcer. <laughs> Wag. Wag niyong subukan. Pag mga ganun, dapat i-clear nyo bago kayo lumiko. Nasa gitna ka. Kaga-, kasarapan ng pagpiga na yun kasi libre na, bigla kang kumanan. Buti bagong palit ang ating brake pad sa ating likuran. Kaya, kaya sobrang dikit, parang yakap ni Missus Oh yeah! Lakas ng preno, parang yakap ni Missus Yakap na may pisil. <laughs> Yeah! Ganun talaga mga kaisog. Napaka-sweet, pero may sakit. Oh yeah! Dito na tayo sa yun, Central one. Oh. Oh, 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 oh. Oh, lapit-lapit lang eh, oh. Siguro tayo-tayo na yun. Lapit-lapit ng lilikuan eh. Ay, nako. Oh, ah. Hey, dami mong gas. Ako, busina lang. <laughs> Parang lumakas ang aking busina ngayon. Takbong pogi lang tayo mga kaisog. Always right safe po tayo. Yan o, itong nasundan namin o, kalmado lang. Yun o. Oh yeah. Dito na tayo sa palengke. Maasim. May namoy akong maasim na kalamansi. Yes, sir. Dito na tayo sa mismong release ng train. Opya, opya, mani popcorn, mani popcorn. Opya, mani popcorn, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani.
twenty-seven seconds. Alright, dito na tayo sa crossing. three, two, one, let's go! Wow, I miss you! Alright. Yan ang bagong palengke dito. Dito sa S M Calamba. Alright. Dito na kami. Wala pa yung shuttle ni Missus Oy, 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 yeah, oy, yeah. Nagkalito-lito na dito pagpasok kung saan dapat mag-entrance, kung saan mag-exit. Nagkalito-lito. Alright, wala pa, oh. Dito na kami. Alright, thank you Lord. Saba na, mami, no? Yan, oh. Kapag tumibok-tibok, ha, wala ka na magagawa kundi magpagasolina ka na. <laughs> Alright. Tara. Uwi na mga kaisog dahil dumating na yung shuttle niya. Oh, bigyan ko bukas. Yung binigay mo sa akin, yun eh, bibigay ko sa kanya.
Kaya ito bukas. Kaya wala tayo sa ano.
Dapat meron na bukas. Okay. Bye-bye. I love you. Ayan shuttle nila, oh. Kaya tayo ay babalik na din. Let's go. Babalik na tayo. Alright. Ah, pabalik na tayo mga kaisog. Ah, night ride dito sa Calamba. Dahil tayo naghatid.
Yes, sir. Oh, biglang trumap, nag-traffic dito ah. Ay, hindi naman ganito ah. Senyorita. Nasagi. Hindi ko na nakita si Bay dito. Si Bay Abi. Up. Watog. Up. Kailangan natin magkaroon ng mini driver light.
Alright. Oh. Ito yung buy me. Welcome to Barangay San Jose. Lupit agad to. Okay kayo, okay kayo. Sabi ha. Daghan ng pagkaon dire. Daghan na dire mga sibugan. Sabi ha. Oh yeah. Uy, dapat malayo, mag-signal ka na, hindi yung saka ka pa liliko bago ka pa mag-signal. Dapat malayo, signal ka na. Hindi yung nasa ano na eh, bago ka mag-signal, saka ka lumiko. Eh, sorry, ano ba yan? Muntik na tayo doon. Ano ba yan? Ay, nako. Ang hirap pag gano'n, no? Hindi mo mapansin agad. Nako, pangga. Ay, boto na na. Kaya nga, ano, akala ko walang taong tumawid eh. Ito naman ay hindi man nagbubusina. Ay, lagi tayong mag-iingat. Ako po. Sapol sa atin yun. Kung nangyari yun. Ako, ilayo mo ako, mga, mga ganyang mga, ano, Lord. Always gabayan mo ako. Always, always ride safe po mga kaisog.
Yes, sir. Luwad na pa.
Ah, bigla-biglaan ko. Bigla-biglaan ko. Mag-ingat po tayo. Oh. Patulin-patulin ka. Pero hiram mo pala yung motor mo. Nako po. Yan mahirap. Yung, yung pa yung mas mapatulin magpatakbo yung hiram ng motor. Binikid. Alright mga kaisog, uh, dito na tayo at dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Maraming maraming salamat. God bless you all mga kaisog. Alright. Bye-bye.